Kamusta mga Ka-Supremo? Medyo matagal-tagal din tayo hindi nagkita at hindi na kami makapaghintay na i-share sa inyo ang ating episode for today. Nakaka-excite, Doc Jun.
Oo, tagal natin di nagkita.
Oo nga.
Parang kanina lang.
I miss you na naman.
I miss you too.
<laughs> Every episode, I miss you.
Yeah.
Nakaka-excite ang ating pag-uusapan for today, Doc Jun.
Yes. Mga Ka-Supremo, ayos na ba ang brooding pen nyo? Nahihirapan ka bang makagawa ng isang maayos at isang epektibong pasilidad para sa iyong mga alaga? Madami pa tayong pwede malaman sa episode na ito kung paano ang ideal na pasilidad na kakailanganin mo. Dito makakakuha tayo ng tips mula mismo sa ating Kabalikat Farm.
Kaya naman tara, samahan niyo kami sa ating featured game farm at alamin ang kanilang best practices sa pangangasiwa ng kanilang farm. Sa episode na to, ang ating makikita ang brooding facility ng game farm na ating makikilala.
Ako si Edwin Alcala ng Orocan GO Game Farm. Dito sa amin sa Baguio, ang maganda nga facilities dito, dapat may brooder ka kasi malamig yung lugar dito sa amin at saka malakas yung hangin. Ilaw at saka dapat ng palagi malinis yung loob at saka yung ano dapat palagi may tubig. Dapat pag nag-ano ka ng brooder sa facilities, dapat palagi malinis, hindi mawala ng tubig, at saka dapat yung ilaw palagi maintain at saka tinitingnan kasi pag nag-brown out, nag-stampede, maraming namamatay. Ang nakakatulong dito sa brooder, pag malamig, dapat close yung brooderan at saka yung ilaw at saka yung advantage dyan, hindi mapapasok yung hangin para na hindi magkasakit yung sisiw. Yung brooder dapat lang yan, ano lang, magpasok ka sa sisiw dyan, mga 1 month at saka 2 months, pwede ibaba mo na. Kasi kung nandyan lang yan, masisira lang din. Pag binaba mo na, dapat pupunta na sa range. Pag nag-ano na ng brooder, dapat kumpleto. Tubigan, pakainan, ilaw, at saka palagi malinis. Kadalasan yung may problema sa brooderan, pag nawalaan ng tubig, hindi nalinisan, at saka dapat palagi, maano naman, maganda dapat yan may ano, open din pag paminsan-minsan kasi pag mainit, masobrahan din, nagkakasakit din yung manok.
Maganda sa brooder kasi pag one day hanggang 1 month, dapat healthy yung sisiw, hindi magkakasakit. Hanggang pag binaba na sa range, healthy sila. At saka yung pagbaba nila doon ng ano, buo yung mga katawan ng sisiw. Kadalasan kasi sa brooder yung mga sakit diyan pag napabayaan, una-una ang sakit diyan sipon, sunod kung hindi na maano yung gamot yung sipon, doon na magsisimula yung coryza at saka yung ano, yung bulutong. Yung karanasan ko sa brooding, basta yung manok mo healthy at saka lahat kumpleto yung binibigay mo hanggang ibababa sa range na walang sakit at saka hanggang paglaki niya na walang sakit yung manok, sigurado lalaban yan sa tibay at saka ano, sa mga sakit ng manok. Ang mga payo ko lang dyan sa mga nagsisimula, katulad sa <clears throat> kunti pa yung manok, dapat ng hands-on ka sa ano, sa pag-breeding kasi kung nag-aalaga ka ng manok na wala din sa loob mo, parang wala din yung alaga mo kasi pag pinabayaan mo nagkakasakit at saka dapat nakatutok sila doon, yung tama-tama lang na alaga. Dito binigay namin naman lahat dito, lahat na ano, na sa pagkain, okay naman lahat dito. Sa sisiw, sa range at saka sa mga breeding namin, okay naman yung mga ano, yung mga binibigay namin lahat ng mga pagkain mula sa booster hanggang sa <clears throat> maintenance, hanggang sa breeding namin, okay naman lahat yung mga pagkain. Kung tuusin lang, 8 taon ko na ginagamit ito na mga ano ng pagkuhan sa mga gamot namin at saka pagkain. Sa amin na brooderan, yung sa sisiw namin na ano, yung binibigay namin yan ng ano, yung crumble booster at saka yung ano na dito hanggang sa 4 months, ganun pa rin ang pinapakain. At saka yung sa breeding namin, yung breeding feeds namin ganun din. Okay naman kasi yung dumating ako dito ng September, yung mga manok dito kasi dati iba pa na napakain namin at saka hindi maganda yung katawan. Ito ngayon kahit ano, okay lahat yung mga manok namin dito at saka madalang din yung sakit. Ako si Edwin ng Orocan GO Game Farm. Ilabas ang buong potensyal.
Maraming salamat sa K-Farm at sa owner nito dahil pinaunlakan nyo kami na maparito. Ikaw, partner, kamusta naman ang experience mo ngayong araw na ito? Di ba nakakabilib naman din talaga ang pag-aalaga ng ating mga kasupremo?
Basta Kasupremo, maalaga, mapagmahal, pero palaban ang mga yan, mga Kasupremo. Kung nabitin pa tayo sa episode natin ngayong araw, nako, Paniguradong sulit na sulit ang pag-aabang nyo para sa ating mga susunod pang episode.
Nako, agree na agree talaga ako sa sinabi mo, Doc June. #TakTakSupremo.
Bago ang lahat, gusto ko lang sabihin na pwede ka rin sumali sa aming Facebook community upang makasalamuha mo ang ibang mga kasupremo. Libreng konsulta pa ito mula sa ating technical veterinarians at pangmalakasang tips. I-like, follow at i-subscribe nyo ang aming Facebook at YouTube channel. Hanapin lamang ang Supremo Infinity.
Kita-kits ulit tayo sa susunod na linggo sa Supremo Infinity. Ilabas ang buong potensyal!
Ilabas ang buong potensyal!